Good morning everyone, mga kalangga. Kung sa Ilonggo, maayong aga sa inyong tanan, mga kalangga. So for today's video, no, magaobra kita sa ice candy. So ang atong flavor is mango. So ari ang aton nga finished product. So sa gusto magbakal, ari lang ang ice candy sa balay, no. So i-prepare naton ang aton nga pag-aubrahon nga ice candy. So may ari kita nga tatlo ka mangoes. Arang aton mga flavors, ng condensed and evap, cornstarch and refined sugar. So ginhati ta na gali ang mango, no, ato na iga-slice para sa aton nga ilakot sa aton nga ice candy. So ginhalo na gali ang cornstarch and refined sugar. So halo nga halo. Bisan makapoy sa paghalo pero sige lang kay because para sa aton nga ekonomiya. So makakita kita sang kwarta, so kinahanglan ta gid pangabudlayan. So aton ini nga pagalutuon, no, ang cornstarch hasta nga mag well combined sila, no, sang sugar. So tama ka init. So mainit ang tiyempo, dinugangan pa sang init sa dapog. So dapog gali ang tawag sini sa amon, no, kung Ilonggo ka, no. So ari aton naging wala ko naging pakita nga gin ano ko siya ginsala. Aton na igahalo ang evap. Bali duha ka cans ang aton ginbutang nga evap. Tapos halo lang halo. Kag isunod naton butang ang condense. So condensed milk. So ang aton nga gingamit gali, baka naman. <laughs> So duha man ni siya ka bottle sa aton gingamit, no. So para mangin ano siya, mangin sweetie. So matamis. So wala ko na gali ipakita ang ano, no, nagbutang ako sa duha ka pack sang mango flavors. Duha ka pack sang ano, sang 24/7. So 24/7 baka naman. <laughs> So aton lang ni siyang haluon nga haluon hasta nga mag-combine. So para manamit ang iya nga kalabasan. So with the effort ni siya.
Nga na bali ano na siya, sobra ka sweet, no? Kay because gindugangan ko gali ang ano, ang sugar. Ang 1 ka kilo gindugangan ko sang wala, sang 1/4. So ari na aton nga tapos nga product, no? So napakita, so sobra kahaba, so, mahaba sa hindi galing aton ginobra. So pareho tani sang aton pasensya, no? Sa inyo pasensya, mahaba. Hindi lang sa isa ka butang, no? <laughs> So amo na siya ang aton nga finished product sang ice candy mango flavor. So ari naging freezer na naton. So tomorrow is luto na ni siya. So sa gusto magbakal, ari lang sa balay, no? So mahaba gali ni siya, no? So tag 10 ang isa sini. So tilawan niyo man ang akong ginobra, no? So basi matilawan niyo, madimat-dimat kamo. Char. So salamat gali, no? Thank you for watching. Bye-bye.